Go! <laughs> Galing po ng ayi namin. Naka... Ito yung machine mga kabeshi. Kamusta mga kabeshi? Welcome back po sa aking YouTube channel. And for today's vlog ay sasamahan namin sila tatay dahil si tatay po ay magpapatulok dito sa palayanan. Bumaba na po si daddy, kami lang naiwan dito sa sasakyan. Kasama po namin itong dalawang bata. Ito po si Andres at mga kakagising.
The I with the pieces.
<laughs> Kumakain pa ng tinapay. At si Bobby naman ay nag-break.
Mommy, mommy, I did one piece.
Hmm? Oh, you're giving mommy twenty pesos? Put it back. It's not uh, yours. Dito po kami ngayon. Ah, tara na, let's go. Baba na tayo.
No, I lie down.
Yeah. Let's go down, boys.
I um, I like the shoes.
Yes, I will wear shoes.
The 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 down.
Uh-huh. Si Bobby po ay kasabay ni nanay kanina nag-breakfast. Bale, ang kanyang breakfast ay avocado, dalawang banana na minix ko at nilagyan ng gatas.
I I I did it.
Kami po tuwan-tuwa dito kay Babet.
Bobby did it.
So,
I I I did it. Bobby did it.
later na lang pagbalik ng bahay.
Where's the dog?
Let's go!
Where's the dog?
<laughs>
I'm happy.
Etit na yan, dalawa.
Where's the dog? I'm happy. Where's the dog? We're very happy.
Yep.
Where's the dog? I'm happy. Where's the dog? I'm very happy.
Oh, your bread. Ay, your bread.
Where's the dog?
Ayan mga kabeshi, kami po ay bumaba na. Yakap ko si Bobby.
Who?
Ito naman po si Ayi. At si Daddy ay nauna na doon. Wow! Look, Ayi, oh.
I want to down.
May mga tanim din dito ah.
I want to
Yes.
the um Dada, um Dada,
Dito lang tayo. Yeah, hindi dagat dito. Be careful, ha, Ayi.
Daddy, Daddy, um Dada.
Mm-mm.
Dito lang po kami mga kabeshi. Kami po ay bumaba lang para maipakita ko kina Ay. Ito ang palayanan. At doon po sila nagtatalok ah. Napakalayo. Sila tatay. Kasama po ni tatay si Eric at si daddy. Oo. Layo. Hindi na namin sila tanaw. Pakalayo na po nila. Bobby. Bobby, are you happy? Are you okay? Pinapaarawan ko lang din. At ngayon naman po ay maaga pa.
One, two, three, four, and five.
<laughs>
Be back. Let's go.
Ah, let's go na.
Yes.
Why?
Let's go.
Uwi na daw kami. Let's go na daw.
Be back.
Oh, be careful ha. Diyan ay may mga sasakyan.
Be back.
Aba, nagtuturo si Bobby. Anong tinuturo ni Bobby naman?
Up, up. Let's go down.
Mm, let's go. Parang si Daddy po ay nagtatalok din.
Wow.
Hindi na kami pupunta doon.
I'm safe.
Ako ka mga kabeshi, kanina pa doon nang doon. Yung pala nandito sila. Ah, there's Daddy there. You want to go to Daddy?
Yes.
Okay, let's go.
I will go up.
Dito pala sila mga kabeshi. <laughs> Ako'y natatawa. Okay, let's go to Daddy there.
I go up.
Dito. Dito ay. Oh. Mm. Mm. Mm, go. Oh, be careful, huh? Don't go so fast. This is our Kuya Ay. Not so fast, huh? Ah. Mm, be careful, huh? Kuya Ay. Oh, careful. Dito. Mm, dito tayo. Mm, careful. Yes. Mm, dito tayo. Mm. Yes, dito. Malapit lang po pala kasi na Daddy, kaya kami pupunta na. At maganda naman ang daan. Kana, let's go.
My dada?
No, it's not dagat. Diyan nagtatanim ng palay. Ah, tayo dun tayo.
Mimi?
Mm, swimming.
Up.
Up. Mm.
I went to Daddy.
Mm. Be careful, ha? See where you're going. Galing po ng aming Andres.
Where's my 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 sister?
Yeah. Dito naman po ay semento, ah. Oh, be careful, ha? Baka malaglag si Ay.
What?
Mm-mm. Mm-mm. Laglag ka diyan, oh. Puti ka na iyan. Okay lang naman, kaya lang ikaw ay...
Daddy?
Mm-mm.
Daddy?
Mm-mm. Oh, be careful, ha? Galing po ng Ayi namin. Nakakaintindi na siya. Oh, careful, ha? Oh, don't look at mommy. See where you're going. Mm. Mommy's just behind you. <laughs> Layo na natin, Bobby. Eh, eh. Oh, be careful. Don't post, go so fast. Don't go so fast. Oh, no. Oh, be careful. Oh, no.
Uh-oh.
Uh-oh. Nandito lang tayo. Don't go so fast.
Mommy,
Di na up. Di na daw siya kaya. <laughs> Dito na kami. May patubig pala dito. Oh, sarap maligo. Daming tubig. Palayan. Nakapagpalipad ka na?
Hindi pa, doon ako papalipad.
Ayap.
Malayo.
Oo. Pinakita ko lang dito yung ano, palayanan.
Ah. Hindi ka dito, my boy.
Galing niyan, daddy.
Naglakad lang siya pa parito.
Mag-isa lang siya. <laughs> Very independent ang aming kuya.
Good job.
Ako'y turo na turo. Akala ko kayo nando sa gitna. Doon ah.
Oh, it's a rice.
Yung pala <laughs> nandito si na dad.
Tatay and Tito Eric is planting a rice. You know, that Tatay and Tito planting a rice.
Hmm. Sinong kasama ni Taa? Si Tito Eric lang at saka si Tatay.
Oo. Ay, tumutulong naman yung operator pagkakarga. Yun lang naman ang ano, yung ikakarga mo doon sa makina.
Daddy, Daddy, Daddy,
Ay, kaya na daw ni.
Daddy, look. Patubig. Daming tubig pala dito.
Water. Doon na tayo, mami. Mainit.
Nainitan ka na.
Oo.
Una na kayo.
Doon ako magpapalipad.
Ah, sige. Aba, ay pipicture lang.
the diamond.
So, ito pala mga kabeshi ang palayanan ng Tito Becca.
Pagka tayo nakaipon-ipon, maganda tayo makabili na rin dito.
<laughs> Kay Tito Becca at yung kay Malatay dun, ah, sa unahan lamang.
Di ba, mami, para maipakita mo yung mais.
So ayun na yung makina mga kabeshi. Bale, hindi na pala yung minamanual yung pagtatanim ng palay.
Yeah.
Meron ng ilhas, ikakarga lang ng Tito Eric at ni Tatay yung mga pananim na palay doon sa makina na iyan. Tapos siya nang bahalang mag ano, uh, tusok-tusok. Anong tawag doon sa inyo?
Yan ang bahalang mag, mag-planting.
Magplanto o ng kanya. Pag wala nga namang makina ay ano no, mano-mano.
Ano man ah. Sa machine. Planting the rice.
Katulong ni Tatay ay si Tito Eric.
Oh, selfie, mami. Selfie with the machine.
Oh, boys!
Boys, kasama ka. Ano na yung machine? Go!
<laughs> Ito yung machine mga kabeshi. Sila daddy na una na doon. Ah, mainit na daw. Sa ilalim pala. Kinakarga tapos siya na ang bahala. Ako'y hanga po sa mga ganitong makinarya. Sana'y mas marami pang makinarya ang maibigay sa ating mga magsasaka. At kami po ay pa uwi na. Ayan, nauna na yung dalawa doon. Ako lang ang nahuli. Oh. Maganda naman po ang daan dito at semento. Sementado. Kanina ikalong ko si Bobby. Ngayon ay si Daddy na daw. Kayang-kaya naman niya yung dalawa.
Kami po ay pauwi na mga kabeshi. Una na kami sa sasakyan. Medyo mainit na para sa kids. Kami nagpicture taking lang po dito ah. Dahil maganda po ang view dito. Kita mo ang bundok. At ito pala yung mga palayan. Ito yung mga dapog. Yan, kino-cover ng net dahil kinakain ng mga ibon. Okay, ito na yung dalawa. Let's go na! Kina kinagat na ng langgam si Andres. Okay, mami, check. Ayan mga kabeshi, kami po ay pauwi na. At si daddy po ay bibili lang ng tubig at tinapay si tatay. At siya po ay babalik doon kina tatay. Ito po si daddy mga kabeshi. At butit may tindahan ditong malapit.
Naghahanap na.
Ayan at ah, wala daw po pala doong tindan tubig.
Bibili ko si tatay ng tubig.
Ay, saan kaya mayroon dito, ano eh? Talagang panahon na ng pag, ah, ano, pagtatanim.
Dito mami, pag nagtanim, ay kailangan mo na rin magtanim. Hindi ka pwedeng may iwan.
Oo nga.
Lalo kapag ka yung palayanan mo ay nasa gitna.
Oo.
Ay, <laughs> hindi mo na mapupuntahan ng makina at yung mga kalapit ay.
Oo. May tindahan pang isa dito ah. Medyo malayo na ang aming narating. Ay nakabili rin sa daddy ng tubig. Si Bobby po ay nakatulog na. Ayan po si daddy. At nakabili na ng mga tubig.
Binilang ko na rin ng tinapay, mami.
Ay, oo.
I, I the bed.
Bilhin ko lang dun, mami, ha?
Yep. So, yun mga kabeshi, si daddy na lang po ang bababa at dadala niya po ng merienda po si tatay at saka yung mga nagtatalok. Ay, kami rin po ni daddy ay bibili rin ng bigas kay tatay bago po kami umuwi ng Tagaytay. At yung mga bigas po ni tatay ay bagong ani at saka masasarap. Kaya kami ay bibili, bibili bago umuwi. Lakad na si Bobby.
I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Two Timothy four to seven Niv.